Good morning, guys. Happy Sunday. Happy blessed Sunday, everyone. Dito tayo ngayon sa palengke. Punta tayo dito sa palengke kasi bibili ko ng pangbaon ng anak ko. So, linggo ngayon kaya maraming tao. Ayan, ang daming tindang manok. Ang daming manok, ang daming mangga. Mga kamatis namumula. Mura lang ang kilo, oh, sampung piso lang.
Yung thirty po kilo.
One half. Ang mga tuyo. Tayo. Tayo ng daming singkamas.
Ay, dalawa na, dalawa.
Mm. Ay, sorry. Sorry.
Tatambak lang.
Ito ang bigas. Ang gusto daw niya ay bangos. Kaya ipagboboneless ko siya ng bangos. Hmm, maganda ang bigas ng forty pesos.
Diyan na sa may ano, patay. Labangan kami. Ako kami nga dun.
Wala, oh, hindi makadaan.
Nasaan? Hindi. Sa rin eh. Kagabi. Ayan.
Sariwa ang mga gulay. Josie, sama ka mamaya. Ah. Oo.
Pass.
Sama. Bili tayo. Kaya tayong loto. Saan ba yung panloto ni Mudra Kels?
Tama sa loto. Ate, yung ano ah, yung tatama. Lucky. Sa six fifty.
Ate, isa mo na nga ito.
Pwede na kahit yung seventy-nine.
six forty-nine.
Dali na yung one hundred.
Kaya muna tayong loto, may pataya.
Tita, six forty-nine. Nari ang aking bayad. Mm. Ang sarap ng alamang. Baka mabusog. May mga laro ang mga pambata. Ang sarap ng suman. Pag linggo maraming tinda. Maraming sarado o natindahan kasi linggo. Nakasanayan na nila na magsara pag linggo. Nagsimula lang yun yung pandemic. Kaya meron din mga nagko-close sila pag linggo. Yun, itlog. Daming itlog.
Singkamas po, bili na kayo forty lang. forty lang ang singkamas, forty.
Tagsingkamas na, mani. Ube. Hmm. Pupunta ako dito sa isdaan. Papaboneless ako ng... Hoy, ano ga?
Tuloy tayo mamaya ha.
Oo, alauna sa Hacienda Inn daw. Eh, papadaan ako kay Konsehal.
Ah, sige, sige.
Ha?
Oo, ah, ah.
Si Josie daw hindi makakasama.
Ah, sige.
Oo. Oo, maya. <laughs> Kita pa ang kaklase. Dito ako kay Bangus. Dito ako kay Bangus. Saan ba yung suki ko? Yan, daming isda. Mm.